So what's up guys, ayan for today's video at dahil nandito yung anak ko, so pinaliguan ko at dahil sobrang miss ko yung anak ko, ayan, at dinagaan ko kaagad at pinaliguan at nagpainit na rin ako ng tubig at nilagyan ko ng kalamansi ang kanyang tubig. At sa ilang buwan kaming hindi nagsama, ito nga sobrang miss ko yung anak ko at binihisan ko na rin siya. At ito talagang part na nakakalungkot. Nakakamiss ang kanyang paglalambing sa akin. Ayan, napahalik pa yung anak ko. I love you, nak.
A few moments later.
At sa ilang sandali, nakarating na kami dira sa Jollibee. At upod ko ng aking anak. At nakakalungkot dahil 24 hours ako naka-duty. Kaya medyo antok na ako. Kaya sabi ko, katapos ng kain, ibabalik na ka sa nanay niya. At naalala ko na naman ang bonding namin ng tatay ko. At ganito pala nangyari sa amin dati din. At salamat at may oras yung anak ko para makabanding ko. At hindi ko lang ininda yung antok ko dyan para sa anak ko. Kasi siya yung magbibigay lakas sa akin. Kaya ito. At ito talagang yung pagbablog ko ay ginagawa ko para sa anak ko at sa pamilya ko para kung sakaling sumikat tayo o ano man ay hindi, wag muna tayo mag-expect na sumikat para hindi tayo masaktan. Salamat sa Panginoon dahil binigyan kami ng time para magsama ulit. At ito nga, fast forward muna tayo at makinig na lang kayo at manood yan. At maraming maraming salamat pala sa service crew dahil hinatid mo yung pagkain namin. Salamat sa unawa, idol. At kitang kita sa mukha ng anak ko na masaya siya nakasama ako at ako nga ay sobrang saya ko talaga. Hindi ko ma-explain yung feeling ko para sa kanya. Kaya anak, ito lang masasabi ko sa iyo, maging mabuting bata ka, di tulad ni Papa ha. I love you, lagi ka mag-iingat at dito lang ako para sa iyo. Suportahan kita lagi. Lumaki ka ng may takot sa Diyos at may respeto sa kapwa. I love you, anak. At nagsisimula na naman ang anak ko paglalambing at sinubukan ako ng french fries at sinubukan ko na rin siya ng french fries.
At pagkatapos namin kumain, dumaan na muna kami ng church ng anak ko at nagdasal muna kami at pagpapasalamat ako dahil kasama ko siya ngayon. At pagkatapos namin dumaan ay umalis na kami at lumabas na nga kami dyan. At ito nga, maya-maya pa may napansin akong bata nagtitinda ng mga lobo. At ito nilapitan ko at napakaswerte ng magulang nito dahil napakasipag.
Ayan o guys, si Kaling nagbibinta ng ano, kumita. Ayan o. Shout out. Ayan, get, pick you want. Pick only one. What do you want? Point. Pokemon? Yeah, Pokemon. Ah, Pikachu, I mean. Pikachu pala. Sorry.
At nakasakay na kami sa tricycle at nakasabay namin, birthday niya pala, happy birthday.
Birthday ni ate. Birthday mo? Happy birthday.
Thank you po.
Sana mabusog mo sila. <laughs> Ayan, nakasabay natin si ate pala. At birthday niya. Happy birthday pala sa... Ano pangalan mo?
Rian po.
Rian. Ayan, happy birthday, Rian. Sana mapanood mo tong vlog na to, ha? Ayan.
At maya-maya pa, nakarating na kami sa Ibanag compound at dito na nagtatapos ang ating video at naglalakad na kami papunta sa Eskinita at papasok sa aming bahay. At ito nga, maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all at sana masuportahan yung aking vlog. This is Charls Mix TV. Peace yo!